Nag-DIY hair color si Idol. Kaso nga lang ay bawal sa school nila. Kaya ang ginawa niya, nag-DIY ulit siya ng black. After ng ilang buwan ay sinita na naman siya dahil nakikita raw yung buhok niya na may kulay pa rin. Kaya nag-DIY na naman ulit siya ng black. So ang tanong ngayon, mga kamaster, pwede pa rin bang i-rebond ng dalawang beses na nag-DIY ng hair color black? Kaya sa video na to ay samahan nyo akong sagutin natin ang katanungan na iyan. By the way, this is Jhonyboi TV at kung hindi ka pa naka-follow ay i-follow na. Okay, umpisahan na natin ngayon, mga kamaster. Bali, ang gagawin natin ngayon ay magre-rebond tayo with Brazilian Botox. Nasagot ko na kagad ang katanungan, mga kamaster. But wait, may mga instances kasi na katulad ng ganito na hindi mo pwedeng i-rebond. For example, nagpa-bleach ka, ngayon nagsawa ka sa blonde ay gagawin mo siyang black. At pagkatapos naman yan, akala nila kapag ka-black na yung hair mo, pwede na ulit magpa-rebond. Hindi po pwede yan, mga kamaster, dahil unang-una sa lahat is naubos na yung pigment niyan doon sa bleach at pinatungan mo pa ng black, yan talagang kalalabasan niyan ay maninigas talaga at masusunog kapag nirebond natin. Kaya huwag po nating ilalagay sa isip natin na once nakapag-black na tayo is babalik na ang lahat sa normal. Nagkakamali po tayo ng akala at maaaring ito yung maging sanhi ng pagguho ng mundo mo. Kaya bago ka mag-bleach, at isama na rin natin dito yung mga gustong magpa-highlights at may planong magpa-rebond, ay pag-isipan nyo pong maigi. Unang-una po sa lahat ay papahirapan nyo talaga yung hairdresser na magre-rebond sa inyo. Well, oo nga, trabaho naman namin na resolbahan yung mga ganyang problema at may mga hairdresser naman talaga na kayang gawin yan. Kaso nga lang, huwag kayong magrereklamo kung magkano yung ipepresyo nila. On my part, ipapaliwanag ko naman po ng mabuti yan during the consultation. At bago tayo mag-proceed sa actual procedure ay talagang pinapaintindi ko ng maigi sa client para naman transparent ang bawat panig. Sa mga nagkulay ng black at nagpaplanong mag-black at gustong magpa-rebond ay alalahanin nyo po yung history o yung pinanggalingan ng buhok nyo bago kayo nag-black. Maging honest din po tayo sa mga katanungan ng hairdresser dahil doon pa lang po kami mag-iisip ng application at technique sa gagawing procedure. At sana ngayon, mga kamaster, ay maintindihan nyo na hindi lahat ng nagkulay ng black ay pwede nating i-rebond. It depends on the situation and the hair status of the hair. At kapag sinabi ng hairdresser na hindi na pwede, ay wag na ho nating pilitin at i-compare pa sa iba yung buhok natin na which is pwede yung iba at bakit yung sa atin ay hindi pwede. Makinig na lang po tayo sa payo ng hairdresser para hindi rin po mapahamak ang ating buhok. Sana ay maging malinaw na sa bawat isa dito, especially sa aking mga followers. Maraming salamat at palagi kayong nanonood sa ating videos. At sana rin ay meron tayong natutunan sa paksa na ito. At kung meron kayong mga katanungan ay iwan nyo lang sa ating comment section at sa abot ng ating makakaya ay isa-isa nating sagutin yan. Maging aware din po sana tayo sa ating mga buhok Na sa tuwing magpapagawa tayo ay mas maigi po sanang doon tayo sa hairdresser na pagkakatiwalaan natin. Especially ngayong ber months na, atat na yung iba magpa-rebond dyan. May kanya-kanyang mga refer yan. Bilang isang hairdresser ay naiintindihan ko po na pinaghirapan nyo po yung ibabayad nyo dyan. Kaya mag-ingat po kayo sa pagpili at deserve nyo pong gumanda. At hanggang dito na lang ang ating video for today, mga kamaster. Hanggang sa muli. Bye-bye!